Cancer, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome sa aking channel. This is general reading for the month of August. Kunin lamang po yung mga message na makaka-resonate sa inyo. Maaaring hindi mag-resonate yung iba sa inyo dahil ito po ay iba-ibang tao or iba-ibang sitwasyon. Ito rin po ay timeless reading, pwedeng timeless reading na kung kailan nyo po mapanood yung video na ito is pwedeng dun pa lamang po mag-resonate sa inyo. Kunin po natin yung overall energy mo na kailangan na bigyan ng pansin or magkaroon ng clarity sa iyo. Uy, Five of Wands. No, ngayong August, siguro merong competition na mangyayari. No, or maybe may conflict or merong hindi pagkakasundo-sundo na mangyayari. Or pwede nga pataasan kayo ng ihi ngayong August, no? Siguro baka iba sa inyo, oh, lover. Merong may magandang, may harmony naman pala pagdating dito sa inyong magjowa or magpartner, no? Meron na harmonious or peaceful ang inyong relationship. Ganon. Meron kayong togetherness, may deep, may malalim kayong pagkakaunawaan sa isa-isa. Ganon, kinukonsider ninyo ang bawat isa. And the Sun. Magiging masaya ka. Iba sa inyo, magiging masaya. Kung ano man tong ginagawa ninyo ngayon, masaya ka. Yung pamumuhay na meron ka ngayon, magiging masaya lalo ngayong June. Ayan, oh, ay, ngayong June. Sorry. Baka may in connection ito sa June sa inyo, ganyan. Pero August na tayo ngayon, no? At tingnan mo, nagbo-blossom yung mga flowers, no? So, ibig sabihin niya, nakikita siguro ng mga tao na talagang ikaw ay namumukadkad, na parang mga flowers, no? Na ikaw ay nakasakay sa kabayo, na alam mo yung parang hindi ka napapagod kasi parang may umaalalay sa'yo, ganyan. Siguro marami ka ding pera, no? Kaya parang meron kang nauutos-utusan, ganun. Basta masaya ang buhay mo, no? May vitality, merong balance, no? Or pwede meron kang success na isa-celebrate ngayong month of August. Meron naman sa inyo dito, may Eight of Pentacles, merong passion or merong, yun nga, nagde-develop ka ng new skills mo or ng kapositibuhan sa iyong kaperahan na meron kang tinatrabaho. And 8 is also a luck number, no? Marami kang pera or may pera ka. Siguro maganda yung iyong Job, financial, or career, or yung passion mo, ginagawa mo siguro yung passion mo, dedicated ka sa ginagawa mo. And at the same time, pag dedicated po tayo dun sa ginagawa natin is nagkakaroon po yan ng bunga. Kaya siguro ganun, ang gaganda ng card mo, no? Pero aalamin pa natin kung ano pa tong Five of Wands kasi magaganda yung mga cards mo. The Emperor. Surrender, letting go. Ah, alam ko na. Makinig ka, ano, Cancer. Ang ganda ng baraha mo. Bale, yung pinaka-overall energy mo is may pag-aaway-away. No, parang siguro inaaway ka nila or parang chinichismis ka nila or parang something tinitingnan nila. Yung gano'n, merong ego. Kumbaga, ano no, away-away lang to eh, pero wala namang panalo sa inyo. O, tingnan mo. Nakita ko dito parang chinichismis ka nila kasi maganda, kasi naman tingnan mo, ang ganda ng ano mo, ng relationship mo ninyo ng partner mo. No, nagkakaintindihan kayo, siguro peaceful and harmonious, baka something ano to eh, no, kapitbahay ninyo na kamag-anak mo or kamag-anak mo or pwedeng katrabaho mo, na nakikita nila na balanse ka, maganda yung relationship mo sa partner mo. No, wala kayong away, siguro sila meron silang away, ganun. Tapos, masaya ka pa sa ginagawa mo kung anong ginagawa mo ngayon. Siguro pangkabuhayan mo yun. O, tingnan mo. Basta yung overall, ano mo, energy mo, or siguro, ayun yung healthy ka, fit ka, ganun, na wala kang, may maayos kang trabaho. Ngayon, eh, kasi ito, may maayos kang trabaho. Eight of Pentacles, no? Tapos, Emperor ka pa, no? Yung ibang nakakakita sa'yo, nirerespeto ka. Kumbaga, walang iba, yung ibang nakakilala sa'yo is, ang tingin sa'yo ay respetado or siguro disiplinado kang tao, ganun, no? Magaling ka, ganun. Meron kang leadership, meron kang control, marunong kang promotekta, marunong kang humindi, yung ganun ba? No? And tingnan mo, ang gaganda eh ng energy mo. Ito yung pinaka-overall energy ha, no? Pagdating dito sa The Hangman, no? Dito ka lang eh, may yung away-away niya eh. So the moment na may makarinig ka ng hindi magagandang istorya or kwento tungkol sa'yo, pinagsasabi ng mga tao sa'yo, Pause daw muna sandali. Oh. Isipin mo yung mga magagandang nangyayari sa'yo. Love life, maganda. O, yung career mo, maganda. Maayos ka naman. O, yung ibang tingin ng tao sa'yo, respetado ka. So, maganda. So, sabi dito, The Hangman, pause daw. Huwag mong intindihin. Huwag mong intindihin, Cancer, yung mga sinasabi ng tao sa'yo. No, yun lang yun eh. Sila lang yung nagja-judge sa'yo eh. Pero kung i-rate mo yung buhay mo, yung mga sitwasyon na nararanasan mo, yung relasyon mo sa partner mo, no? Wala, hindi ka hinuhusgahan ng mga sitwasyon mo ngayon. Nasa mabuting kalagayan ka ngayon. So, yung mga tao lang talaga ang nagpapalala ng buhay mo. Kaya sinasabi dito ng The Hangman, pause muna sa mga mosang, sa mga chismosa. Huwag mong intindihin yun. Baka ngayong August is tinitrigger ka nila. Gusto ka nilang magalit, patulan mo sila kasi wala kang issue sa buhay mo. Ganon na. Kaya pala, ang gaganda ng energy mo, biglang ang overall energy is, ano, parang merong away-away. Ganon. So, kuha tayo ng mindful message mo, yung kailangan mong isip-isipin ngayong August. Oh, di ba? Coming my way. Unique opportunities aligned with my desires present themselves to me. I attract all that I need to make my dreams reality. So, siguro, ano ka, tawag nito, meron ka pa nga minamanifest sa buhay mo. So, sabi daw, nakabukas yung palad mo and humihingi ka sa mga bituin, no? And ang lalaki ng mga stars, no? At open ka talaga, no, na dun sa mga opportunities na yun, wini-welcome mo talaga. So, sabi dito ngayon, isipin mo na lang daw ngayon, ngayong month of August, no? Kasi may mang-trigger sa'yo ngayong August, no? Aside sa mga nararanasan mo pang magaganda, no? Marami pang may mga paparating pa na opportunities, yung mga desires mo ay darating pa, no? Marami pang naka-align, no? Ipinipresenta nila yung sarili nila sa'yo, kumbaga inilalapit nila yung sarili nila sa'yo, no? Kaya i-attract mo daw yung lahat ng kailangan mo para maranasan mo yung mga pinapangarap mo, para maging realidad yung mga pinapangarap mo. So, see, wag mo talagang intindihin yung mga mosang na mang-iintriga sa'yo ngayong August. Kasi aside pa pala ito sa mga nararanasan mo ngayong magaganda, Or pwedeng maranasan mo pa is meron pa pala talagang kasunod, no? So, nasa sayo na yung mga kamay, o meron pang kamay, ibig sabihin ng kamay is palad mo yan, yung will mo yan, no? Yung choice mo yan, no? So, nasa sayong mga kamay kung papapasukin mo ba biyaya o yung mga sumpa. <laughs> Sumpa na, alam mo, hindi naman sa'yo yun eh. Galing yun sa mga ini-issue ng mga tao sa'yo eh. So, diba? Kuha tayo ng message, Archangel message for the month of August. Oh, Archangel Raphael, I am helping you heal physical challenges in yourself and others. You are a healer like me. Oh, di ba? Sinegunda ni Archangel Raphael, no? Dahil na merong ang mga away-away ngayong magaganap ngayong August, no? Nire-remind ka ni Archangel Raphael, siya daw ay healer, no? Siya daw ang tutulong sa'yo para ma-overcome mo yung mga physical challenges, no? Katulad niyan, yung pag-aaway-away, gano'n, no? I-heal ka niya, siguro bibigyan ka niya ng mental clarity, na huwag mong patulan, mag-focus ka sa mga promises na mga paparating pa, no? And of course, no, pag hinihil ka niya, sabi niya, yung mga kaaway mo or yung mga umaaway sa'yo, mga aaway sa'yo, no, i-heal niya rin yan. I-heal niya yan to the point na matatapos na sila, matatapos sila or hindi na rin sila magkaka-issue sa'yo or sa sarili nila. Alam mo, kasi yung mga ibabato nila sa'yo na issue, sa totoo lang, nakikita ko dito, sila yon. No, magaganda yung mga ano mo eh, may mga achievements ka sa buhay mo eh. So parang issue na lang nila yun sa'yo. Siguro kasi yung mga ibabato nila sa'yo, wala silang ganun, hindi nila nararanasan yon or hindi, wala silang ganung potential, or kung meron mang potential is mas inuuna nila yung mga negative na sides, no? Pero ikaw hindi ka ganun eh. So yun, inaano nila yun sa'yo, kumbaga ina-address nila yung sarili nilang trauma, sarili nilang pain at sa'yo. Kaya nagko-cause ng distraction. Actually, gusto nila magkaroon ng distraction sa'yo, pero actually, sila yung may distraction sa sarili nila. So sabi ni Archangel Raphael, no, kailangan magkaroon ng healing, no, kung nakadamage, kung makakadamage man sila sa yung mental health this August, no, i-heal ka ni Archangel Raphael. At the same time, para hindi rin na sila makalapit sa'yo or hindi na sila makapang-harm sa'yo, i-heal din nila yung mga nang i-issue sa'yo. So, ang ganda ng message mo. Congratulations sa Cancer. Ang galing mo pala, no, Cancer, no? Ano ka pala, no? Achiever ka talaga, no? So, kung sa bagay, ano kasi, cardinal sign ka kasi, ano ka, bossy ka, leading, yung magaling kang mag-lead, may napatutunguhan, ganon. So, kung nagustuhan mo ang message na ito, please consider subscribing to my channel. Thank you.